Ano?
Ano naman ako, ah, willing naman akong ayusin yung ano. Saka, maayos naman ako, maayos naman buhay ko. Oh, kala ko ba alis tayo? Ngayon, hindi ka pa nagbibihis.
Eh, may ginawa pa ako kanina eh. Alam mo naman dito sila kuya.
Ano ba naman yan? Nag-usap tayo, sabi ko alis tayo eh.
Oo nga, alis nga. Naligo na nga ako eh. Ito na nga, oh.
Ano ba yan? Sabi, ano ba yan? Kanina pa ako nag-aantay. Anong oras na oh?
Tsaka hinihintay ko pa yung isa kong kuya.
Sino
Magpapaalam pa ako dun. Hindi ako papayagan nun pag hindi ako nagpaalam.
dami mo naman kuya.
Siyempre.
Dami mo naman kapatid. Ano? Ano ng nanay mo, saka ng tatay mo, hobby niya pag brown out, ganyan, gumawa.
Ganun talaga yun.
Ko!
O, yan na pala eh.
Ba
Kuya!
Yung, ano, delivery boy, nag-deliver ng, ano, butas, oh. Gamit na. Yan, oh, butas na yung plastic.
Oo nga.
Oh, ito pala eh. Pre, yung dineliver mo, oh, bukas na.
Hindi naman po ako nag...
Papalitan na lang yan.
Hindi naman ako nagdi-deliver eh.
Ha?
Hindi siya kuya. Manliligaw ko po.
Ba, ba't nakatapis ka? Manliligaw mo to?
Opo.
Manliligaw mo to! Tapos nakatapis ka lang!
Sabi niya, manliligaw daw siya.
Ay. <laughs> Sino ba to?
Ano, ano eh, kasi nagpaalam na ako.
Ano lahi niyo?
Ah, yung tatay ko Kapampangan, tapos yung nanay ko taga Benguet, Kapampangan.
Mukhang pinaglihisa ka, uy. <laughs> Teka lang, nanliligaw to? Naku, iko naman. Ay, huwag mo naman bahiran yung lahi natin. Ganda-ganda ng lahi natin.
Eh kuya, ayaw nga.
Tignan mo yung kutis mo, oh.
Ang kulit-kulit kuya eh.
Kinis-kinis mo. Pinapasok mo pa, pinapapasok mo pa yan dito.
Kuya, kanina pa yan nandyan. Paglabas ko ng C R, nandyan na yan. Kaya nga ganito.
Saka ano eh, ano, ano, kuya, ah, boss, ano eh.
Ano? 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 Huwag na yan papunta dito.
Makulit nga yan.
Sabi nga ng tsuhin mo kagabi, pumayag na eh.
Ha?
Yung tsuhin mo pumayag na.
Baka lasing lang yun.
Hindi, ano, nag, ano, may binigay ako sa kanya eh.
Kuya, may binigay ang kahapon.
Oh.
Eh, alam mo nun yung pamilya natin, hindi nadadaan sa pera, sa kung ano-anong mga pucho-puchong binibigay.
Eh wala akong pakialam kung anong binigay sa sa'yo. Eh, sa akin hindi pwede. Ano? Anong gagawin natin dito?
Ano, hindi, wala, ano, wala, wala
Baka gusto makatikim.
Ano?
naman po eh.
Ha?
Baka gusto makatikim.
Wala, boss, kasi ako, ano naman ako, ah, willing naman akong ayusin yung ano, saka, maayos naman ako, maayos naman buhay ko.
Ano? Alam mo kasi, pre, ang ayoko sa lahat yung pumapa rito nang walang paalam kahit sa kuya man lang.
Hindi, nagsabi na po ako kay King.
Kasi, yung mga ganun, tinutupi ko sa tatlo.
Oo nga eh, oo nga.
Nakikita mo ba to?
Opo, nakikita po.
Ha? Kalalabas lang yan. Galing Mandaluyong. Hmm.
Ano, eh, kasi maayos naman yung intention ko sa kapatid mo. Wala naman akong ano.
Ah, maayos.
Oo, wala naman akong iba, oo.
Maayos pala eh, ha?
Wala naman akong ibang, ibang gagawin.
Maayos pala eh.
Kakain lang kami sa labas.
Kakain lang. Ah, ganun.
Oo.
Tara.
Ano, kasi, ano,
Tara.
Bigyan natin to.
ah, kasi minsan, minsan medyo galante po ako eh.
Tara. Dali na natin to. Uy! Ha? Gala galante?
Opo. Opo, ito.
Ay.
Kuya, hindi tayo
Ah, ito, bali.
Magkano yan?
nasusuhulan, kuya. Hindi tayo nasusuhulan, hindi
Ah,
Magkano yan, Nico?
tayo
Magkano yan?
fifty K po, fifty K.
fifty K?
Opo.
Bilangin mo nga. Hard or soft?
Ah, medyo soap lang kasi medyo malaki yung kamay mo, manipis lang ako eh.
Soft? Mm. Sige, relax ka lang, kuya.
Ah, relax lang.
Relax ka lang. Ayan. Marunong ako mag-shiatsu.
Shiatsu?
Shiatsu, ganyan.
Kala ko Shih Tzu.
Shiatsu.
Ah, ganyan po yun.
Ayan, oh. Mm-mm, yan yung shiatsu.
Tapos, oo.
Shiatsu. Mm.
Ano, kuya, ka, pwedeng ano, kasi may date kami dalawa ngayon dapat eh.
Oh. Ay, may date kayo? Naku po, hindi pwede kasi si Iko eh. Kailangan niya matulog.
Eh, pinayagan na po ng tito nyo eh.
Eh, hindi, hindi ako pumapayag.
Ay, totoo.
Eh, teka lang, teka lang. Ano ba gagawin mo? Wala ka naman gagawin bukas, di ba?
Meron, aalis nga kami ng nanay.
Hindi! May pag-date ka dito si... Ano pangalan mo, pre, ulit?
Ah, star po, star.
Star? Kay Star!
Kuya, sabi mo kanina wag makipag-date.
Eh, sinabi ko ba yun?
Matutulog.
Hindi, bad trip lang kasi ako dahil...
Nakakita ka lang ng blue bill.
Saka kung pwede, kaming ano, ah, palayasin mo muna, nakasiwa kasi ako dito kasama mo.
two, three, four, five, six, seven. Oh, walang problema!
Ang laki eh.
Walang problema ko, pre. Oh. Mm, sa'yo na yan. Sige.
Salamat.
Okay.
Baka pwede ko ng ano yung kapatid mo.
Kasi Star, ano eh, may problema rin kasi ako eh.
Anong problema niyo po?
Yung ano, yung Meralco, yung tubig.
Ah, sige po, wala po problema. Bayaran ko yung Meralco sa tubig niyo po.
Ang damay mo na yung upa ng bahay. Sige naman.
Ah, sige po. Ito po sa inyo na po lahat.
Ay, yan. Okay, magkano to? Ay, pati rin to.
Ah, ayan, sige po.
Uy, one hundred thousand pala to.
Opo.
Okay, sige.
Ah, ano, bali two hundred thousand po lahat yan.
five hundred kay Uncle kagabi, sandaan.
Oh, anong ginagawa mo? Ba't ka pa nakatapis? Magubad ka na. Doon na kayo sa kwarto. Dali!
Magubad? Mag-date na po kami, maganda po.
Kuya!
Ah, magde-date lang kayo?
Opo, mag-hintayin ko na lang po.
Nanliligaw ka pa lang?
Opo.
Tama, tama. Magbihis ka! Basta, hindi naman ito usapang pera.
Ah.
Baka kasi sabihin niyo mukha akong pera. Hindi naman ganun.
Hindi, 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 hindi. Hindi ko naman sinabi mukha.
Hindi naman sa ganun.
Hindi ko naman po sinabi mukha kayong puwere.
Basta pag may problema ka, sa akin ka muna lalapit.
Opo. Saka hindi po.
May problema kay Iko.
Na po.
Ano, gusto mo ipag-drive pa kita?
Hindi na po, kami na lang po. Antayin ko na lang si Iko dito.
Ay, hindi. Ito na lang, ito. Ito. May Nebox ka na ba? O, ito na lang Nebox. Oh.
Ay, bago to.
Oo, sagot ko na yan para sa yan.
Ay, Nebox po.
Oo.
Ay, parang ganyan.
Oo, kung gusto mo na.
Parang couple tayo.
Oo.
Ngayon, best friend na kita.
Gusto mo, supplyan kita ng mga two months na Nebox? Pwede rin.
Sige po.
Oo.
Thank you, ha.
Uy, magbihis ka na! Huwag mo pagantayin to si Star.
Thank you po, kuya.
Star, Papa Star. Kung bagay sa'yo, Papa Star.
Opo, thank you po. Ingat po kayo, ha.
Oh, sige, sige. Oh.
Kayo si ano, di ba?
Ha?
Hindi, wala po.
John Lloyd.
Ah, kala ko si Johnny Sins.
Yon, syempre, this is Papa Star. Gusto mo bang manalo ngayong Pasko at bagong taon at makatanggap ng malaking, malaking, malaking sorpresa? Meron naman tayong twenty thousand seven hundred forty-seven players na pwedeng makatanggap at manalo dahil meron tayong twenty-one million two hundred thirty-six thousand one hundred seventy-eight na total prizes. Ano bang inaantay nyo? Possible na manalo ng condo unit. Yan, syempre, pwede pa kayo at possible kayong manalo sa seven four seven ng brand new car Subaru two thousand twenty-three. Napakaganda at napakinis. Mas makinis pa sa ex mo. Ano bang inaantay nyo? How to register? Siyempre, maglagay lang tayo ng first name, last name, email, contact number, password, confirm password, U S and Philippines. Siyempre, may verification po ito na makakatanggap kayo sa email address ninyo. I-confirm nyo lang po. Siyempre, agree kailangan po is eighteen years old kayo pataas bago kayo maglaro. Siyempre, maglalaro ka lang naman ng kahit anumang paboritong laro sa seven four seven. Ganun lang naman po kadali yun. And then, nakalagay po dyan is join Xmas Raffle. Napakadali lang po. Ano pa bang iniintay nyo? Mag-register ka na. Meron tayong twenty-one million na cash prize na pwedeng ibigay sa inyo. Ano pa bang inaantay nyo? Mag-register ka na. Nasa comment section below lang po. Peace out!